Oh, ito. Ano yung isda na ano? Ano yung isda na pag kinain mo is hindi ka antukin? Masarap daw yun, sabi nila. Hindi ka makakatulog pag kinain mo daw yung isda na yun eh.
Isda yun. Tapal po yun.
Ha?
Tapal po eh.
Hindi. Masarap yun.
Hindi nakakatulog eh.
Hindi, masarap daw yun, sabi nila eh. Masarap daw sabi nila, hindi ka daw makakatulog pag kinain mo yung isda na yun.
Ano yun? Ano isda yun?
Isdang bato? <laughs> Kuya, isdang bato, kuya.
Sarap yun talaga.
Ha?
3 days.
Yan ang sinasabi ko, eh, yan ang alam ko.
3 days yun.
<laughs> Hindi ka talaga makakatulog dun.
Ano, masarap sa vlog niya, no? Vlogger din yan eh.
Ha? Isdang bato. O, isdang dalawa ulo. O, isdang dalawa ulo. Isdang dalawa ulo meron ha? Ano, isdang dalawa ulo. Wala. Daing.
Lahat na.
Alright, so good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, no? Welcome po sa ating Kuya Ed. So today is, nandito tayo ngayon sa may Malabon, no? At sagutin muna natin yung katanungan kung gaano daw ba kalayo yung Malabon Central Market sa Tumpukan or Konsignasyon. Ito lang po yan guys, ha? Magkatabi lang po sila, oh. Ayan, dito banda, oh. Sa kabila. Yun po yung Tumpukan. Yung pupuntahan natin, actually magkatabi lang sila. Yan, oh. Yan po yung Tumpukan guys, yung may mga nililikuan po dyan ng mga motor. At saka po yung may nagtanong kung gaano daw ba kalayo sa may City Hall. Ayan o. Yung sinasabi ko po sa inyo guys na may sakayan ng jeep, yung bayan. Diyan po yung umiikot. Ayan po yung City Hall, oh, yung malaking building na yan. Ayan o. Taas, ayan o, pataas, ayan. Diyan po umiikot yung mga jeep galing ng monumento. Kung makakasakay po kayo sa may mga monumento, yan po yung iniikutan. At diyan na rin po kayo sasakay. Merong mga biyahe dyan na may biyaheng Recto. Pero kalimitan gasak eh. Oo, pero ano po, mas maganda kung galing pa kayo ng monumento, ikot lang po dyan yan. Diyan po sasakay ulit pabalik. Then meron din tayong biyaheng Roxas Boulevard. And via Roxas Boulevard, ditong C3, Road 10, yan, yung mga yan, dadaanan. Papunta po rito sa may Tumpukan. Okay, so good morning, good morning guys. At tara, samahan nyo ako at mag-ikot tayo. Medyo yung hipon nakita ko medyo mataas po ng konti, no? Kasi galing na ako nag-ikot kanina eh. Hindi ko lang kinuha. Okay, so tara, samahan nyo ako at ikot tayo.
Ayan si Kuya, may bitbit na isda. Ayan. Ay, tsaka po dito guys ha, kung may mga dala kayong motor, medyo iwas-iwas kayo ng konti. Ingat-ingat ng konti rito ha. Dahil may mga, ayun oh, may mga ano, ayun oh. May ano tayo rito, may nanguhuli ng mga sasakyan o mga motor yung parking. Kaya ano. Kaya ano yan kayo mga nahuli? Mga nagpark? Mga nagpark? Mga nagparking? Mga nagparking? Ah, hindi, para ipakita ko sa kanila na huwag sila magpark dyan. Ano, tayo kaya. Kasi hindi nila alam, iba kung parking ng park kung saan eh. So guys, meron tayong parkingan sa loob ng palengke. At saka sa may harap ng palengke. Huwag na kayong mag-park dito at pag nahuli kayo niyan, eh magmumulta po kayo. Mumulta talaga kayo dyan. Eh, tayo dito. Pakita ko lang sa kanila to dito. Ayan o. Oh. So matitikitan kayo rito guys kapag nag-park kayo rito. Ayan o. Oh. Kasi pinagmumulan kasi ng traffic dito. Ay, may nakalagay no parking. Ayun, nakalagay oh. Ayun oh. Ayun oh, no parking nakalagay. So may nakalagay na no parking dyan, wag na kayo mag-park dito at baka mahuli kayo, may mga nanghuhuli doon.
Sir, pakaalis na po kami.
Oh, may nanghuhuli. Thank you po kuya. Opo, baka matikitan po kayo. Ayun, so guys, ayun po yung sitwasyon, no. Hindi, pinakita natin na may nanghuhuli, wag sila mag-park dito. Yan. <laughs> Oo. Ayun. Pinakita natin na ano na ayun yung mga kaibigan natin, no. Baka akala nila magpa-park ako eh. So, ayun lang guys, no. Medyo tulad dito, may motor dito. Pag ito nakuha, eh, disgrasya. Nakita kayo no kaya motor to. Kasi yung motor kuya, may nang ano, baka matikitan ka dyan. May nanguhuli dyan, ano yun, kukunin nila yan. Ayun, so yun lang, no, prevention lang sa mga ano natin, no, sa mga kababayan natin na pumupunta rito. O di na may wala, minsan walang nanguhuli, eh pag natsambahan naman tayo, eh talagang malupitan. Yan, so siyempre, hindi mawawala yung mga isda natin. Grabe, ang dami isda, ah. Ayun, no. Ang dami isda natin. Oh, ayan, oh. Oh, lapu-lapu. 160 kilos. Ay, nabubuli. Lapu-lapu. Pagka lapu-lapu ganyan, te. Ah, 180. Hindi lang po.
Yan. Oh, ito, may tilapia, may ano, tambako. Di pa tayo nag-uumpisa guys ha. Ano pa lang yun, pahapyaw pa lang tong ano natin, biyahe natin. Kumbaga, pinakita ko lang sa inyo to. Doon pala tayo mag-umpisa sa taas. Pakita ko sa inyo. Ito, 180 oh. 180 ulo. 360 yung ano, yung tawag dun. Tanigi. Yellow pin oh. Di magkano yellow pin niyo kuya dyan? Ah, 180. Yun. So, yan oh. Alright, so guys, ito yung ano natin, no. Ito yung mga isda natin dito. Ito yung may ano, no, 150, 120, tatlo. Ayan, oh. Tatlong piraso, 120. So, bali, 16, tatlo. Ayan, oh. 100. Bali, ano, makikano lang muna ako. Tatlong piraso, 120. Magkano lang to guys, oh. Ito tilapia. Malalaki. Tatlong piraso, 100, oh. Daming tilapia. Ate, dami natin isda ngayon, marami na. Marami na isda, marami na. Dami na, no? Dami, yellow pin. Si yellow pin natin ganito, tayo magkano? Oh, Kuya Ed po. Sa yellow pin, kuya, magkano kuya, ganyan? 180, yun, no? So, may nagtanong sa atin, no, kung, kuya, hanggang ano oras daw yung dito, tumpukan sa hapon? Ano oras kayo, hanggang ano oras kayo naabot? Hanggang gabi. Hindi sa gabi. Ah, meron pa rin. Hanggang alas 8, no? So, yun. So, yun. So, may nagtanong sa atin kasi kung hanggang anong oras sa gabi. Hanggang alas 8, bukas dito guys, hanggang may binibenta po sila. Yan. Okay, dito tayo sa kabila. Ito 150, oh. Guys, mura-mura, oh. Ayun, tulingan, ano, tambakol, 140 ang kilo. Then dito may 150 tayo rito na yellow pin. Ayan, oh. Tayo kay kuya. Uy, ito yung pangmalakasan natin, 50. 50, oh.
Yan, sapsap natin, maganda.
Uy, nilalagyan ni kuya. May isda ka na ngayon, kuya. Bumalik uli yung 50 natin.
Mahal. Ngayon, mura na.
Medyo mura na, no?
Mura na.
Kaya mataas pa rin ang hipon.
Hindi pa bumababa.
Oo, hindi pa bumababa yung hipon. Nakaraan, mura ang hipon. Ayun, so guys, yung panahon ng hipon, no, siyempre may panahon na mahal, may panahon na mura din. Hindi palaging mura kasi minsan may walang parating na mga ano, kalakal.
Ay, naman nila.
Lalo't masama panahon sa ibang lugar, no? Kaya tingin ko kaya, ito may lato. Dalawang klase. Ito lato ko to, kuya, no? Parehong lato.
Seaweed yata yun, ito lato.
Ah, ito seaweeds to, itong lato. Ayun, hindi ko rin kabisado to eh. Alright. Ay, ganda ng laman, no? Ayun, no? Ang ganda ng laman ng isda, oh.
Prito, paksiw, masarap, Nay. 50 lang, madami na, 50. 2 kilo, 50 pesos lang. 50 ya, sariwa ya, pantorta. 50 lang, tay, madami na yan.
Ayan yung yellow pin, yellow pin, no? Ayan yung guys, oh, yung yellow pin, ha. Pakita ko sa inyo yung ano niya, yung laman, ayan, no? Oh, kung gaano kaganda yung laman niya, no? Oh, tumutunog pa. 150 pala, may nakasulat dun, no? Ayun, oh, 150 ang isang kilo natin dito ng ano, ng yellow pin.
50 lang.
Oh, ayun yung laman, oh.
50, madami na, 50 lang.
Kuya, pakita na natin yung ganda ng laman, kuya, ha. Ganda, oh, ayun, oh. 150 lang isang kilo. Oh. Okay, thank you, ah.
50, dadagdagan kita bago yan. Saan, te?
Ayan.
Madami na, sariwa, 50, oo.
50 lang yan na yun. Sariwa.
50, guys, oh.
Pantorta, maganda.
Thank you, te. Uy, eto.
Torta, 40, sariwa.
Oh, 40.
Ang siwi niya.
Ate. 50 yung guys, oh.
Uy, ito maraming klase, oh. Oh. Ito matindi. Oh, 50-50 lang guys, oh. <chuckles> Ang dami, oh. Oh. Dito malilito tayo sa pangalan, no? Ito yata yung ano, eh. Ibang klase to, no? Yung malapad doon at saka yung malapad doon. Hindi ko kabisado yung mga pangalan to. Ate, ito paano? Chabeta? Chabeta. Ano, bilong-bilong. Ito.
Talakitok.
Talakitok.
Ayun, talakitok, sapsap.
Ito. Ito, te.
Ano to?
Ah, maysa.
Balsa?
Dami, guys, oh. Pero yung 50 pesos, oh. Oh, yan, ha. 50 pesos.
Talakitok, 50 lang talakitok, oh.
Oh, kumbaga, kasama na to, pati hapunan nyo.
Malaki, mahal yan.
Tanto na kayo sa may ano, sa mga wala pang pananghalian dyan. Nako, guys, ang punta na dito, no. Araw-araw to dito, no. Araw-araw to dito na ganito yung sitwasyon natin na ganito. Ang dami nating isda. Thank you, te. Alright. So, okay. So, dito naman tayo sa kabila. Uy, sorry po. Ay, sorry po. Oh. Dami. 140. Ito, oh. 120. Ang bakol, eh, no? Ito, 280, guys, oh. 280. Ba, maganda na, 280, oh.
No. 500 na yan? Kahit digital.
280. Ganda, 280.
Baka pag sa baka ka bumili niyan, parang isang kilo lang.
Oh, 50, oh.
Diba? Diba? Ah, sariwa, sariwa.
50, guys, oh. Meron tayong 50 pesos. Ano, dagupan, ayan, oh. 50 pesos ang isa. Uy, ang ganda, no? 50 lang, guys, oh. Oh. Pwede nyo pang sigang, pandaing. Oh, 50 lang. Dito, ang dami din, oh. 40. Oh, 40, oh. Dito, 120. 150. Yung yellow pin, ayun, oh. Dami pa rin yellow pin, kuya, no? Ayos, panalo. Yellow pin natin, 150. Ito, 120. Ayan, oh.
Yan yung pinamigay ng ano. Ah. Makato ka pa dito? Hindi na, ikaw nga, ma. Ano ka, oh?
Ay, masagi kaya natin, ha.
Ito, 200 guys, oh. 200. Guys, oh. 60. 60 ang isa piraso. Dagupan, no? Ayan, oh. Tuna yung nakalagay, oh. Ayan, oh. Doon sa tuna, may 130. Ayun, oh, 130 nakalagay, eh. 140. May 160, may 170. Tuna, 130, oh. Ang tuna, 130. Mura tuna ni Kuya, oh. 130 lang, guys. Ganda ng tuna, oh. Ito galunggong, 150, guys. 150, oh. Oh. 90, Batangas, tilapia.
Papangat boss, sasabaw mo na lang, kamatis sibuyas. Kasi ano.
Magkano ganyan, kuya?
Saan tayo ko rito? Ay, 76 na, lahat na yan.
Hindi. Uy, may pampano, oh. Pampano, 320. May dagupan tayo rito. Ayan. May pusit na tig 160. Then dito guys, meron tayo rito yung manok, oh. 130 ang isang balot ng plastic. Ayan, oh. So may mga gustong ano dyan, may mga pantinola. Siyempre, kumpleto tayo sa gulay dyan. Ayan guys, oh. May mga gulay. Kumpleto na. Ayan, oh.
Ah, gulay, ate!
Mas magkano ano natin? Uy, ano to? Branch?
Kayo, shout out sa'yo! Shout out kay Boss Lando, magsasalubong kayo ni Boss Lando, nasa kanya lang siya.
Okay.
Yeah, shout out kay Boss Lando.
Kakatapos lang ni Boss Lando dito.
Ano ba ito? Panibagong branch? Branch ba yan?
Ano to?
Oo, company na. Oh, ay, opening.
Yeah, shout out kay Dumper.
So yun, oh, guys, binakay 100 lang isang kilo dito. Opening pala. Magkano dyan?
280 lang, opening.
Ha? Ha?
280.
Magkano? Ang laki pala ng abono ko.
280.
280 pala. <laughs> Ang laki pala ng abono ko pala. <laughs>
Sa mga umahanap sa akin, nandito lang ako, kamo.
Oh, yan ah.
Katabi ako ng gulihan sa Prutasan.
Ay, bakit nag-iba ba to? Iba ba? Ah, okay lang. At least nag-ano ka na, di ba? May sariling franchise.
Yeah, shout out kay Ate Cheryl. Yeah, shout out.
Halika, mag-ipon na kayo, mga boss, mga ma'am.
280 guys, oh.
Shout out, shout out.
Bumabalik na yung hipon natin, no?
Bumabalik ay
Pero kung ilang alam, mga 4 na araw mataas ang hipon. Wala rin, yan lang yun.
280 po, ayan oh. Ganda oh.
280 lang po, 280.
280.
Murang-mura na po yan, 280.
Ganda.
Magandang hipon yan, walang halong luno. Iisang sukat lang, madam.
280.
Kuha na kayo, maganda yan.
Pambawas?
290 nga po kanina yun. 280 na lang. Wala na po yan. Tignan mo, hawakan mo, madam, huwag ka matakot tumawag ng hipon. Maganda yan, oh. Malutong yan, madam. Kagandahan niya, oh, walang halong luno, hindi natatanggal ang ulo. Sariwa.
Babalik at babalik ako, bakit ka lang?
Ano?
Madami na bumalik.
Kaya. Lang yan, tay. Oo naman, saan ba gusto mo banda?
280 oh.
Ito.
Sakto-eksakto sa pang ano. Ay, nalaglag isa. Sakto-sakto sa pangsigang oh.
Di ganong malaki, hindi ganong maliit.
Ganda. Oo, tama. Yung iba kasi ayaw din na malaki dahil matigas.
Oo.
Yung iba naman ganyan sukat lang.
Ayaw naman ng maliit. Ganito, saktong sukat talaga pang sigang yan.
Oo. Yung nagpapabili sa akin, ganitong sukat yung gusto niya eh. Kasi malambot.
Good size kasi yan, boss.
Oo. Hindi siya matigas. Kumbaga malambot. May time.
Oh, sabay na kayo. 280 na lang yan, boss. Sabay na kayo. Wala na yan. Yan na lang yan.
May kangkong ako dito, tsaka na barot.
Ayun o, sigang na no. Sakto.
Oh, meron na diyang ano, kukuha na lang, dadampot na lang kayo dyan.
<laughs> Oo nga no, tama, nagsakto no. Kombinasyon.
Kasama sa 280 yun.
Oh, kasama sa to eh. <laughs> Package deal ba?
Magagalitan tayo. Thank you. Ano sa'yo tayo, 1 kilo? Ayun, kalahati. Ang dami na nga natin kalahati.
Gulay kayo ate, kuya.
280.
280 lang, boss. Mura na yan, boss.
Gulay kayo, gulay ate, kuya.
Ika, mag-ipon na, mag-ipon, mami. Mag-ipon ka na, oh, quality. Okay.
Ayan o.
Di pa eh.
And then dito guys, meron tayo rito nga to. Na ano, dalawa. 4 to 150. Ayan o. May luncheon meat. Korean ata to, Korean? Korean oh. So 100 pala to, 100. Ate, magkano dito tayo? Dalawa, 150? O, 100 dito. Ah, 100 dito. Ah, okay.
Sariwa naman yan, Marami yan, oh.
Uy, sino lang.